So ayun guys, uh, bumili na naman tayo sa Shopee at dumating na yung order natin. Ito ay yung bagong kilay na ikakabit natin sa Click version three. So itong kilay na to guys, trending siya. So makikita nyo, magiging kulay dilaw yung pinaka headlight nyo pag nakabit nyo to, which is okay naman siya sa L T O kasi tinatanggap naman na headlight is dilaw o kaya puti. So safe tayo. So yan, oh, may mga freebies pa yan. Tapos napakaganda ng lalagyanan nila kung makikita nyo. So yon, um, kakabit ko muna to. Okay, so ito yung mga gagamitin ko para ikabit siya. Pero hindi ko napapakita sa inyo kung paano siya ikabit kasi napakahirap. So ito na. Binuksan ko na yung motor, tetestingin ko na ang signal light. So yan, oh, nakita nyo, kulay dilaw na ang headlight natin. So saan kinabit yung kilay. So testing natin yung sa kaliwa uh, signal light, and then yung sa kanan na signal light. So ayan. And tetest ko rin maya maya yung paggabi na kapag madilim. So ito siya kapag madilim guys. Visible pa, visible pa rin naman yung motor natin dyan. Okay. So hindi na kayo mangangamba, baka hindi kayo makita, 'di ba? Kapag madilim, kapag malayo. So kitang kita naman yung motor natin. So guys, bumili kayo nito. Trending tong kilay na to kasi nga kala mo pinalitan yung L E D headlight mo pero hindi pala.